Sarap yan. Sarap yan sa asawa.
Aba. <laughs> Masarap pa raw yan sa asawa. Aba.
Ay, bahala ka na.
Magkano isaw, kuya?
Size po.
Size. Ano ito?
Ito.
Parang mga itlog yan, ano?
Chicken barbecue ito at saka bahay itlog.
Bahay itlog.
Ah.
Sige nga, kuya, try ako ng bahay itlog. Magkano yung isa niyan?
20 po. 20.
20. Pa-try nga ako ng isa at saka yung dugo.
Saan ito?
Ah, tsaka yung dugo.
Ilang dugo?
Magkano yung dugo?
Size po.
Dalawa. Daw ay bahay ng itlog ng manok. Ano to, boss? Mang Inasal?
Para isa.
Mang Inasal ba ang tawag dyan?
Oh, maya, bago mayat maya.
Mang Inasal.
Mang Inasal. Magkano yung ganyan kalaki?
130.
130.
Yun na 100.
130.
Tandaan.
Okay. Ano to? Parang 1/4 ng manok, ano?
Oo.
Kalahati na yan.
Ano magkano sa isa?
Laki! Wow!
Sarap yan. Sarap yan sa asawa.
Aba! <laughs> Masarap pa raw yan sa asawa. Aba! Matikman nga ito't madilaan mamaya.
Ay.
Atay!
Yan.
Pinalapad na atay. Magkano atay mo, kuya?
20.
Oh, sige, isa ako. Para parehong mabilhan. Tikman natin. Oh, yung malaki, pili mo ko.
Yan.
Okay. 20 ang atay. Boss, atay.
Kaya sabay mo nga.
Ilan ba?
Atay.
Isa.
Ah. Yeah, boy.
Tingnan mo naman.
Alin ba yung malapad dyan? Nandun pa yata, no? Ayan. Luto na ba yan?
Ito na.
Kaya kanya.
Ma'am.
Ah.
Okay na yan. Ay, hindi. Sige, yan na, yan na.
Ayan na.
Yan na, meron na pala doon.
Ah, meron na.
Ano to? Bahay din ng manok, ano?
Oh, buy itlog ka.
Bahay itlog ng manok. Kaya may bilog na garnay. Sa kulay pa lang, kuya, eh. Mukhang mas masarap pa nga sa asawa yan, oh.
Oo.
<laughs>
Talagang sarap talaga yan.
At biyak na biyak kaya na. Talagang iyong pinabuka.
Hay. Talagang
Luto na yung tapos lalagyan ng suka. Ayun na. Oh. Kaya natin. Ay, nahulog ang isa. Ay, nako, nahulog din. Ay, masarap. Okay.
Itong ganito, magkano kuya?
15 po.
15 din. Lahat yan, 15.
20, 20.
20 yung barbecue. Tapos ano, yung leeg.
12.
12 yung leeg ng manok. Yung suka, hinihigop. Okay, nadali na yung dugo. Ito naman, bahay itlog daw. Okay, so yung bahay itlog ay di lasang itlog din. Itong bilog na ito. Yung parang itlog na, yung pula ng itlog. Ari na, atay. Magandang kulay niya. Yan, konting suka. Opya! Pag nauhaw, pag naluogan ng mga isaw, oh, daming palamig din eh. Oh, hilira eh, kadami. Okay, atay. Sariwa ang atay. Grabe, ang ganda sa mata. Nakakagutom. Pareho ay sa palengke or night market din sa Rosario. Pasok ay din sa loob at sa gilid ay nako, ay makikita nyo pag sa daming pagkain din eh.
Grabe makatiin. Grabe ang tiin.
Thank you, boss. Mas masarap nga. Ayos.